Ito guys, magandang araw, mga idol. Mayroong na naman tayong panibagong vlog na ito. Ano araw na ngayon? April 12? Ah, 13. 13 pala ngayon, no? Ang 13. Ah, 13 nga. Ay, tungkol ito kay First Lady Liza Marcos, kung kanya bang post ba ay isang edited or isang fake news. Alamin natin kung totoo ba ito. Okay. Pasok! Ito guys, ang kanyang post niya ay 12 hours ago, kahapon pa ito. Alamin natin kung isa bang legit, no? Tungkol ito sa ang pangalan ito, pangalan kaniyang post, no? Ocular inspection of possible site in Cebu for ASEAN 2026, Province of Cebu, Philippines. Ang post niya ay nakarang araw pa ito, April 11, 2025. Ito, mga idol. Yan. May nag-comment dito na mga idol na ito, basahin natin. Ito, si Joalina Adjolita Mircandayo Baker. She is very simply First Lady of the Philippines. Hindi siya nag-usik-usik ng pera sa Pilipinas. Hindi siya malayo. I salute you, First Lady. Yan mga comment dito, mga idol, sa comment section. Yan. Meron pa dito. Kung yung kanyang kung legit ba yung account. Ah, legit nga. Mayroon siyang 1,000 followers. 1,000 mahigit. 1.3. Mayroon pa dito. Good job, madam. Oh, good job, oh. Tingnan. Tingnan ang mga kuha na niya. Oh, mayroon siyang 4,700 followers. Oh, mga legit yung mga comment, no? Tingnan, no? Mayroon dito na ano, comment ni Shirley Suarez, no? Throwback again, again. Ano ba yan? Ba't throwback, throwback? Kung legit ba yung mga account niya. Oh, legit nga, pero kanyang kumbaga basher siya kay Madam FL, no? Nasa kanyang followers ay 37,000, no, mga idol. So, hanapin natin yung mga Oh, ang comment ni Joan Loren, ni, saan ka na ba talaga, madam? Kung tingnan natin yung mga followers niya. Oh, nakalock. Mayroon siya 1,000 friend, pero nakalock siya. Nakalock. 1,000 friend. Mayroon mga dito nga, check the platform. Mayroon siyang 4,900 friend. Puro mukha siya Muslim dahil yung picture niya ay naka-on siya. Parang nakatumbong siya, nakatumbong yung kanyang profile, no? Tingnan natin, mga kan. Comment ni Perla Obando, FL trabaho ikaunlad ng bayan, same our president, every activities work hard, work hard, pero pro Duterte, pro China, hindi ma-appreciate. Yan ang comment ni, ano, tingnan natin yung mga kuwan. Mayroon siyang 1T sa 170 friends. Ewan ko, baka fake, mga fake account ito. Tingnan natin mga kuwan niya. Oh, comment din ni Joan Loreno, ang kamay na naghawak ng tablet, edited kaayo. Eh, edited ah. Same pa rin yung account, 1,000 friend, nakalock, no? Oh, tingnan mga, ganun pa rin yung kuwan niya, oh. Mga comment niya. Ganun pa rin yung account. Group effort. Yan, ingat po lagi, Madam First Lady, na na-miss ka na po namin sa live. Kailangan ipa-live si, yan. Usapang live na last na live, andun si First Lady sa live mismo sa YouTube. Oh, na-comment din, no? Sheikh ni Shie. Hindi ko ma Sheikh baliktarin Jane Sheikh Colliard. Colliard. <coughs> Murag na polio ang kamot ni gamay man. Gamay daw.
Ay, siya supporter ni Digong, no? Kay kaniyang profile ay Digong. Bring home up, bring him up, bring him home. Yan ang profile. May nag-comment dito mga idol. Oh. Ang comment ni Anali Galinero. Ay nako, kung nasa Pilipinas, kung nasa Pinas na yung First Lady nyo, sana magsalita na yon. First live from Malacanang. Meron siyang 4,500 followers. At sa kanyang account ay legit. Puro nakalpan siya. <coughs> Mayroon dito nag-comment daw. Bagets Kisha, parang fake account ito. Paid people. Paid people. Meron siyang 1,900 follower. Bagets Kisha. Comment ni Stella Dian Perez. May live ka na po. Comment ni Julia Hortiliano. Paliho ka daw be. May klaseng mga comment ito. Kahit gagawa ka ng mabuti, maghanap talaga mga tawag doon, maghanap talaga maghanap ng paraan na makakasira ng imahe na sa isang tao. Eh, ito, Candy, Ken, Cans, Cho. Edited pa more. Kaniyang profile ay isang Digong, nakalock, mayroon siyang 4,000 friends, nakalock. Ito mga idol ah. Ang kaniyang post ay hindi siya tungkol to sa kanyang kamay. Ang isang tao kapag may edad na, may iba na yung mga kutis, may iba yung yung mga hitsura ng katawan natin. May iba. Kahit ako iba, meron siyang counting, may iba dahil sa may edad na tayo, may iba din yung natin, yung hugis ng natin kamay at saka dito. Kung sa liliit, katulad kay First Lady, may edad naman siya talaga. Kung sa siya na lalambot yan, lumiliit yung mga kanya, kanyang dito, lumiliit yan, di ba?
Lumiit siya. Hindi siya edited. So, hindi siya edited, mga idol. Eh, may edad naman siya. Eh, ilang taon na yan? Nasa, oh, siguro yan, 66 o mga comment niya. Ganun pa rin ang account. Group effort. Yan, ingat po lagi, Madam First Lady, na na-miss ka na po namin sa live. Kailangan ipa-live si yan. Usapang live na last na live, andun si First Lady sa live mismo sa YouTube. Oh, na-comment din, no? Sheik ni Shie. Hindi ko ma Sheik baliktarin Jane Sheik Colliard. Collard. <clears throat> Murag na polio ang kamot ni gamay man. Gamay daw. Ay, wala siya supporter ni Digong, no? Kay kaniyang profile ay Digong. Bring home up, bring him up, bring him home. Yan ang profile. May nag-comment dito, mga idol. Oh. Ang comment ni Anali Galinero. Ay nako, kung nasa Pilipinas, kung nasa Pinas na yung First Lady nyo, sana magsalita na yon. First live from Malacanang. Meron siyang 4,500 followers. At sa kanyang account ay legit. Puro nakalpan siya. <coughs> Mayroon dito nag-comment daw. Bagets Kisha, parang fake account ito. Paid people. Paid people. Eh, meron siyang 1,900 follower. Bagets Kisha. Comment ni Stelia Dian Perez. May live ka na po. Comment ni Julia Hortiliano. Paliho ka daw, be. Abi klaseng mga comment ito. Kahit gagawa ka ng mabuti, maghanap talaga mga tawag doon, maghanap talaga maghanap ko ba maghanap ng paraan na makakasira ng ano, imahe na sa isang tao. Eh, ito, Candy, Candy, Ken, Cans, Cho. Edited pa more. Kaniyang profile ay isang Digong, nakalock, mayroon siyang 4,000 friends, ano, nakalock.
Ito, mga idol, ah. Ang kanyang post ay hindi siya, ano, tungkol to sa, ano, kanyang kamay. Ang isang tao, kapag may edad na, may iba na yung mga kutis, may iba yung, ano, yung mga hitsura ng katawan natin. May iba. Kahit ako, iba, meron siyang kaunting naiba dahil sa may edad na tayo, may iba rin yung kuwan natin, eh, yung hugis ng kuwan natin, kamay, at saka dito. Kung sa liliit, katulad kay First Lady, may edad naman siya talaga. Kung sa siya na lalambot yan, lumiliit yung mga kuwan niya, ang kanyang dito, lumiliit siya, di ba? Lumiliit siya. Hindi siya edited. Ito, hindi siya edited, mga idol. Eh, may edad naman siya. Eh, ilang taon na yan? Nasa, oh, siguro yan, 66 o mahigit pa. Hindi yan edited. Sa kaniyang katawan na yan. Oh. Meron siyang kasama na, ewan ko, di ko kasi kilala to eh, na post nito. Di ko kilala yan. Isa lang nakilala ko eh, si First Lady lang eh. Eto guys, kaniyang post talaga, hindi siya edited. Totoong on the spot niya sa ano, kaniyang bilang First Lady, ginagawa yung trabaho niya, mga idol. Tama yung, hindi siya edited. Eh, di pa kayo maniwala dun sa ano, nagka-live niya sa YouTube. Eh, andun si First Lady, umattend sa, ang tawag sa Mandaluyong. Ito,
Good afternoon and welcome.
Ito. Hindi pa kayo maniwala dyan, oh, mga idol, oh. Ito, malali, previous post niya, oh. Naka-live yun, mga idol. Hindi siya fake. Umattend siya sa National Food Fair, Philippine Cuisine, Ingredients Show by Department of Trade and Industry, DTI. Sa SM Megamall, mga SM Megamall, Mandaluyong City. Noong April 9, mga idol, 2025. Oh, hindi pa kayo maniwala dyan? Ang tao talaga maghanap talaga ng paraan para makasira ng isang tao, ng mga idol. Good luck sa inyo. Kay First Lady, good luck, madam. Ipapatuloy yung isa.